Puyan kami binabagyo dito sa Bicol ng Bagyong Rolly!
Survivor of the week.
Good morning mga chong, mga chong. So this day is another day for my vlog. So hindi ko alam kung masaya ang vlog ko na to kasi makikita natin dito sa aking likuran resulta ng pananalanta ng Bagyong Quinta. So ito yung aftermath ng Bagyong Quinta dito sa likod ng bahay namin, guys. So ayan, buti na lang hindi naapektuhan ng mga bunga ng nyog. Ang masyadong naapektuhan ay yung mga saging, sila mga nakataba. Mukhang ilang buwan pa bago sila makasurvive ulit. What's up guys? So ito yung mga yero. Pero binaba kasi <laughs> kaya wala siyang bubong kasi binaba ng hangin. Pero may nilipad pa rin kagabi. Ayan yung mga motor. So ngayon, start na kami para maglinis.
Bago ko da mag-ilis.
What's up mga chong, mga chong? So binabagyo kami ngayon ng Bagyong Rolly. So eto na yung pangalawang bagyo na pumunta na naman dito sa amin.
Hello. Kasalukuyan ay hindi ko matimpla ang temperatura kung magkano na. Ayun, 30 minutes na siya.
Pira na sana?
30 minutes na, 8:30 na. Tagalin na. Umuwi ka din eh! Uwi! Umuwi ka na, bilis! Bilisan mo na, dali!
Lao man na entero na
Dalian na, bilis na! Pasok na din eh! Halika na! Pasok na! Nabagyo! Malapit na matapos sa Bagyong Rolly.
Control na na wala dito sa
Sa wakas. Pinagagawa ninyo dyan? Ako din.
Adi. Dali no, yan sa burol.
Ayo.
Wala tanaw.
Kalbo na. Dana kaya sa kawisan.
Nanaso.
Medyo malakas pa rin ang hangin kasi medyo maliwanag na siya. Nasira na yung imbakan namin ng kung ano-ano. Tapos yun yung kulungan ng baboy, nasira na rin. Tapos may mga biik din doon. Nasira na rin yung kulungan na yun. Napakaliwanag. Nakita na yung burol doon sa pinakadulo na yun. Ang liwanag na naman, oh. So guys, nandyan yung bahay namin. And ang paligid namin. Yan. Wasak. Wasak na rin, oh. Wasak. Mukha. Wasak. Wasak. So, ayan. Ang napakaliwanag na. Walang pinalagpas ni isang saging.
Saging.
In fairness, yung mga nyog hindi masyadong napuruhan. Pero yung mga saging wala nang natira. Ayan, napakaliwanag. Pero dati, madaming tanim dyan. Yun, napakaliwanag na yan. Yan yung bakod niya, yan. Pero yan, wala na. Yung mga kamuting kahoy, wala nang mga dahon yung isa. Medyo malakas pa rin yung ng hangin. Pero okay na siya, safe na rin naman siya kasi medyo umiinit na siya. Pero medyo malakas pa din yun. Start na naman kami para maglinis ulit gaya ng dati ng Bagyong Quinta. So, maglilinis na naman kami ng mga kalat ni Rolly. Dati, kalat ni Quinta, ngayon kalat na naman ni Rolly. Yung dating mga basura na kalat ni Quinta. So ngayon, madadagdagan na naman yan. So ayan, napakakalat ni Quinta. My God. Sige lang! Sige lang kayo, buko! Sige. Marami kaming makukuhang buko. Red pansit, buko. Mi, buko.
Ako dana.
Yummy, buko. Oh, yummy. Oh, yan magaling. Sarap.
Ay, yummy.
Carson.